Naging malaking usapin sa Pilipinas ang historical distortion nitong mga nakaraang taon. Noong twenty twenty-two presidential elections, lubos na kumalat ang disinformation tungkol sa martial law. Ang kampanya ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior ay puno ng pagbabaluktot sa kasaysayan, lalo na tungkol sa diktadorya ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Sa pagsusuri ng kasaysayan, matibay ang ebidensya ng talamak na korupsyon, pagbagsak ng ekonomiya at mga pang-aabuso sa karapatang pantao noong panahon ng diktadorya. Ngunit, kasabay ng mga tahol ng mga supporters at trolls na “Hindi ka naman buhay noong martial law, ano bang alam mo?” ay ang pagbabaluktot ng mga naratibo upang mamanipula ang publiko. Hindi lamang binalewala ang mga libo-libong pinatay noong martial law, pinalabas pang Golden Age ang mga pagnanakaw at pang-aabuso. Ito ay malinaw na halimbawa ng historical distortion. Ayon kay Propesor Jose Alain Austria ng De La Salle College of Saint Benilde, ang historical distortion ay ang deliberate changing of the narrative in order to perpetuate a lie that would serve the interest of a person, a regime, an administration, or a dictatorship. Ito ay iba sa historical revisionism dahil ang revisionism ay neutral. Maaari itong maganap kung may bagong ebidensyang matuklasan. Kapag totoo at credible ang bagong impormasyon, kailangang i-update ang ating kaalaman tungkol dito. Ang historical distortion ay ang kusang pagbabaluktot ng kasaysayan na walang ebidensya at ang layunin ay magpalaganap ng kasinungalingan o suportahan ang agenda ng may kapangyarihan. Sa panahon ngayon na laganap ang disinformation sa media, kailangan nating maging mapanuri, kritikal at mapagtanong. Maaari nating suriin ang historical distortion sa pamamagitan ng mga media theories. Makikita dito ang propaganda model nina Chomsky at Herman. Ang media ay nagiging kasangkapan ng mga makapangyarihan upang kontrolin ang mga naratibo at manipulahin ang publiko. Napakaraming Pilipino ang nagre-rely sa social media para sa information, kaya't madali itong na-weaponize sa disinformation campaign. May mga vloggers, influencers at troll armies na talagang tumutok sa pagpapaganda ng pangalan ng mga Marcos at pagpapalaganap ng distorted narratives. Ika nga ng propaganda model, when ordinary citizens are not aware of their own take or immobilized by effective propaganda, the media will serve the elite interests uncompromisingly. Ang media ay ginamit upang magpalaganap ng kasinungalingan na pabor sa makapangyarihang grupo. Makikita rin dito ang audience theory.
Ayon dito, ang mga tao ay hindi passive na tumatanggap ng impormasyon. Sila ay aktibong nagbibigay kahulugan batay sa kanilang karanasan at konteksto. Kung patuloy na papakitaan ng maling impormasyon, madaling maiimpluwensyahan ang mga mamamayan, lalo na kung wala silang personal na karanasan sa martial law o kulang ang tamang kaalaman tungkol dito. Kaugnay ng paulit-ulit na pagpapakita ng mensahe upang baguhin ang pananaw ng mga tao ang cultivation theory. Sa kaso ng historical distortion, ang mga romanticized na bersyon ng martial law ay magiging totoo sa isipan ng mga tao kung tuloy-tuloy ang exposure dito. Kung paulit-ulit na ipapakita sa media ang Golden Age narrative, posibleng unti-unting mawala ang objective na pagsusuri sa mga pangyayari. Bilang mga media practitioners, may tungkulin tayo na maghatid ng tamang impormasyon mula sa kasaysayan man, kasalukuyan o maging sa hinaharap. Lahat ng tao ay may karapatan dito. Ang media ay may responsibilidad na magbigay ng impormasyon na batay sa ebidensya at etikal na pamantayan. Ayon sa Article one fifty-four ng Revised Penal Code of the Philippines, ipinagbabawal ang pagpapakalat ng maling balita na maaaring magdulot ng kaguluhan. Kaya't bilang mga tagapaghatid ng balita, kailangan nating maging mapanuri, mag-fact-check, at siguraduhin na ang impormasyon ay makatarungan at totoo. Ang laban kontra historical distortion ay laban para sa katotohanan. Bilang mga media practitioners, dapat nating pangalagaan ang integridad ng kasaysayan upang maitaguyod ang katotohanan. Ang impormasyon ay dapat na mapagpalaya at hindi mapang-alipin.